Diet siya! Diet! Diet! <laughs> Diet siya!
Gutom kay ko na yun. Nay, pag-order dito, Nay.
Dahan-dahan sa order ha.
Ugma na to bayaran.
Diet ka ngayon.
Pag-order dito, Nay. Sa'yo mo gusto.
Dahan-dahan.
Sunod lagi, Nay.
<laughs> Diet siya ngayon. Kaya, konti lang yung order niya.
Panira.
Ano yan?
Bakit ganyan sa picture lang yun?
Ah! <laughs> Ito lang?
Bakit hindi ganyan sa picture?
<laughs> Ayan, order. Ano yun?
Bakit ganyan?
<laughs> Justice for this.
Nakakatakot kainin. Ayoko na tuloy niyang kainin.
Ano to?
Buti pa doon tayo kumain sa baba. Maganda pa yung pag...
Umalay ko, first time nga tayo, di ba?
Ate, bakit ganito?
<laughs> Ano maloob sa order niyo? Ano maloob niyo? Ano maloob? Gago. Bully ka, bully ka.
Wala, bakit ganito ang sushi?
Ano ka ba yan? <laughs> Malungkot siya. Malungkot.
Ayoko yung sushi, hindi man ganito. Bakit ganito?
Malungkot siya. Tapos walang sauce? Hmm? Eh, subukan mo lang. Alam mo, masarap.
Pero bakit di mo...
<laughs> Masaya ka dyan, baby, ah. Masaya ka sa order mo, gago. Love you.
Ate, bakit ganito pinatong mo lang yun? Ate!
Bakit mo talaga style?
Hindi! Na, pangit. Parang kanin lang na pinatong. Ate, bakit ganito yung sushi?
Una, sabi niyo po kay ano?
Bakit hindi ganito sa picture?
Alin? Ano ba in-order niyo?
Ano, parang pinatong lang na isang wala. Bakit hindi ganito yung style?
Ay, hindi naman kasi yan yung ano. Ito bang gusto niyo?
Okay na.
O, di ba? Kasi ito na to eh. Ano gusto niyo?
Hindi pala ganito ang in-order mo?
Oo. Ito kasi Maki.
Hindi niya alam, akala niya ganito.
Okay lang sana kung ganito, pero naman. <laughs> Pinatong lang.
Oo.
Sabi ko sa'yo eh.
Ano gusto niyo ba? Ganito? Ito?
Yeah, okay lang.
Wala tayong magagawa.
Papalitan na lang natin.
Hindi, okay lang. Ito lang.
Hindi in-explain sa inyo ni ano?
Oo, kasi wala na.
Kasi sanay kami mag-sushi dun sa baba.
Oo.
Maganda naman yung gawa nila. Hindi ganito. Picture sana namin eh.
Ah, okay.
Okay na. Tayo na tayo. <laughs> Sumaloob na.
Sabi ko sa'yo yung tayo.
Okay, bakit ngayon ka lang nagsalita? <laughs> Ngayon ka lang nagsalita kasi ganyan na yung order mo.
Bakit parang tayo?
<laughs> Broken heart na lang kay Tatang. Broken heart pa siya sa order niya. Palakaan.
Parang dila ng aso.
Busit. Budol. Nabudol.
Nakaka-hurt. Tapos may pa-chopstick na ganito. Akala ko naman ganun to.
Lagi. Ayan, ayan lang. Diet ka, di ba? Oo, di.
Ay, kanin lang. Ayaw ko na niyan.
Try mo lang baka masarap. Malay mo. Di suli mo na lang. Di mo na Pwede yan.
Hindi daw pwede.
Sabi pwede sorry eh.
Hindi pa, lumi na lang. Ate, pwede lumi na lang.
Pwede yan, sorry. Nasaan na si Kuya? Okay. Kain tayo. Ayan, okay ko na ang pagkain. Parang kaukawan dito eh. Wow, sarap. Wow, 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 wow. Yung sarap. Yung sarap, masarap. Ay, wala, wala, wala. Ang gutom mo. Gutom mo. Sarap, sarap. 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 Ah, init. Sarap eh. Ano ba? Sarap. Ah, init.
Wala naman kami available nung ay, ano palit mo noon?
Broken kaya sa order niya, be. Akin na yung kanya.
Kahit naman sino.
Broken. Beba, try mo sa masarap ang sarap.
Ito na yung i-cancel mo na yun.
I-cancel mo na to.
Nabubroken siya, kanina nabubroken.
Pero hindi yung isa.
Huwag mo na i-cancel mo na yun.
Anong gusto mo doon? Ah, yun lang in-order mo kanina.
Tapos mabubroken pa naman. Hindi nga niya nagustuhan. Ang pangit daw.
Pinatong lang.
Pinatong lang yung ano, pero ito in fairness, ang sarap eh.
Ah, tinulungan ko pa sa atin kasi sabi ko, mati yung gusto mo.
In fairness, ang sarap, promise.
Ano gusto mo? Baka may gusto na. Kawawa mo sa matanda na.
Matanda na yung tao.
Matanda tapos yun ang pinapagawa sa kanya.
Ayos na.
Bawal tao, order.
Ano? Kaya nga.
Amo ko naman ito yung pakialam.
Ah, bawal yung pag-
Hindi walang order. Hindi kasi
Bisaya, Bisaya ka?
Hindi.
Tagalog talaga, Muslim.
Hindi, Muslim.
Muslim. Muslim, pero hindi ko magsalita.
Mama daw.